Araw na naman ng Sabado, mga ka-OFW, at eto, maaga akong bumangon para gawin ang unang misyon sa araw na ito, ang maglaba. <laughs> At eto nga, tinatanggal ko yung aking bedsheet, yung pillowcase, pati yung kumot ko, mga ka-OFW, kasi sabi nga nila, clean bed, clear mind, o, di ba? Dalawang beses lang din ako naglalaba sa isang linggo, mga ka-OFW, dahil yun ang patakaran dito sa bahay. Bukod sa nakakatipid ako sa sabong panlaba, nakakatipid din ako sa oras at effort. Sabi nga nila, ang buhay OFW ay hindi biro. Nakakapanibago, minsan mahirap, pero punong-puno ng aral, mga ka-OFW. Sa bawat pagbangon ko tuwing Sabado, alam niyo ba, mga ka-OFW, na natututo ako ng disiplina at pagiging masinop. Kasi kagaya niyan, kahit simpleng paglalaba, natutunan kong pahalagahan ang mga maliliit na bagay. Mula sa tamang dami ng sabong panlaba hanggang sa tamang oras ng pagbabad. Tinanggal ko na rin pala yung mga sinampay ko, mga ka-OFW. Yan yung nilabhan ko noong Friday ng gabi. At hindi ko na pinakita ha, naligo na rin pala ako, <laughs> mga ka-OFW. Pero eto na nga, at sinisimulan ko nang tupiin itong mga natuyo kong nilabhan. Alam niyo, mga ka-OFW, bahagi ng aking pagtitipid bilang isang OFW dito sa Singapore ay iniiwasan ko nang mamili ng napakaraming damit. Nakakatawa nga minsan kasi kapag nagpupunta ako sa mga paborito kong Uniqlo stores or H&M stores, tapos meron akong nakitang gustong-gusto kong damit, talagang pinipigilan ko ang sarili ko na bilhin ito. Natuto na kasi ako, mga ka-OFW, na noong nagtatrabaho ako sa Dubai, talagang mahilig akong mamili ng mga damit. At nung umuwi na ako ng Pilipinas, nako, nahirapan akong ipabox. At nung nandun na ako sa Pilipinas, hindi ko rin nagamit. Sayang lang din. Dito kasi sa Singapore, hindi naman importante kung paulit-ulit ang damit mo. Walang magja-judge sa inyo, mga ka-OFW.